Muli kaming nagkita ni Mina na mga panahong masasabi ko na ang buhay ko ay nasa kailaliman ako ng dagat na pilit na umaahon at naghahanap ng makakapitan at sasagip sa akin upang ako ay lulutang hanggang ako ay tangayin patungo sa isang isla. Magmula nang iwanan ako ng aking asawa na sumama sa ibang lalaki, pakiramdam ko ay tumigil na ang mundo ko. Wala nang kwenta ang buhay ko, Kuya Roms. Itago mo na lang ako sa pangalang Terence. Dito na ako lumaki, nag-aral sa Maynila. Nang makapagtapos ako sa kolehiyo ay hindi naman ako agad na nakapagtrabaho. Kasabay kong nakapagtapos si Suzette at si Mina na parehong best friend ko. Nagkakilala kaming tatlo simula pa noong first year college dahil pareho kami ng kursong kinukuha noon. Sa simula ay magkaibigan lamang kaming tatlo. Una pa lamang ay may iba na akong gusto kay Mina, higit pa sa pagiging kaibigan. Kaya very often naman akong sabihin ito sa kanya. Kaya sinimulan ko na siyang ligawan pero dahil nag-aaral pa kami, hindi niya ako sinasagot. Ganun pa man, wala namang pinagbago sa amin. Tuloy lang kami bilang magkaibigan. Madalas pa rin kaming magkasama tatlo, lalo na sa mga galaan, lalo na sa mga lakad na related sa pag-aaral namin. Si Mina ay isang working student. Tinutulungan lamang siya ng kanyang tiyahin sa kanyang pangmatrikula. Kailangan niya din na magtrabaho para sa iba pa niyang pangangailangan tulad ng pang-allowance niya araw-araw. Simple lang naman si Suzette, hindi naman siya kagandahan. Pero kapag titigan mo siya ng matagal, may iba siyang kagandahan na wala sa iba. May kaya ang pamilya niya, maraming malalaking negosyo dito sa Maynila ang mga magulang niya. Kaya wala siyang nagiging problema sa mga bayarin niya sa school. Ramdam ko na gusto ako ni Suzette ng higit pa sa pagkakaibigan. Pero alam naman niyang si Mina ang gusto ko. Ako naman ay anak ng OFW, isang seaman ng ama ko. Nagsisikap ako makapagtapos ng pag-aaral dahil nakikita kong nagkakaedad na rin si Papa. Baka isang araw ay hindi na siya makakasampa pa uli ng barko. Panganay ako sa magkakapatid.
Isang araw nagkayayaan kaming mag-home study ay mag-sleep over na rin sa bahay ni Suzette. Fourth year college na kami noon. Final exam namin kaya nagkasundo kaming mag-review sa bahay ni Suzette. Nang dumating kami sa bahay ni Suzette ay after dinner, pinayagan naman ako sa amin na mag-sleep over. Tiwala na rin sa akin si Mama dahil graduating na ako. Sa bahay na kami ni Suzette nagkita-kita. Malaki ang bahay nila, maaliwalas at tahimik dahil nasa loob ito ng village. Kaya ganado kaming mag-aral. Pagkatapos namin mag-aral ay nag-snack na kami at pagkatapos nakaramdam na kami ng antok. Si Suzette ay nagpaalam na sa amin, natutuloy na siya sa kanyang kwarto para matulog. Kami naman ni Mina ay tumuloy na kami sa kabilang kwarto na itinuro sa amin ni Suzette. Alam namin ni Mina na magkasama kaming matutulog sa kwarto. Pero wala naman sa amin dahil magkaibigan naman kami at sanay na kami sa isa't isa. Nang gabing yon magkatabi kami ni Mina sa higaan, Kuya Roms. Pero naalimpungatan ako nang marinig kong umiiyak siya at hindi pa natutulog. Kaagad ko nga binuksan ng ilaw at nakita kong umiiyak siya. Nagulat ako sa kanya kaya kaagad ko siyang tinanong, "May problema ka ba, Mina?" Matagal bago siya nagsalita. "Baka hindi ako makapag-take ng final exam, Terence. Dahil wala pa ako pambayad sa tuition. Natatakot ako at nanghihinayang na baka hindi ako makagraduate." Malungkot na salita sa akin ni Mina. Kaagad akong nakaisip ng paraan dahil alam ko naman kung magkano ang babayaran niya sa school. Kaya sabi ko sa kanya, "Ganun ba? Huwag mo isipin yun, Mina. Akong bahala sa babayaran mo. Gagawan ko ng paraan yon." Salita ko sa kanya. Napansin kong umaliwalas ang itsura niya at nakita kong ngumiti siya ng bahagya. "Salamat, Terence." Salita niya na kaagad ngang yumakap sa akin. Pero dahil kami lamang ang tao sa kwarto ng gabing yon, nakaramdam ako ng kakaibang init nang yakapin niya ako. Naramdaman kong dumampi ang mga labi niya sa mga labi ko. Nabigla ako pero muli niyang inulit ang paghalik niya sa mga labi ko. Nang gabing yon, Kuya Roms, dahil kaming dalawa lamang ang nasa kwarto, may nangyari sa amin dalawa. Pagkatapos ng nangyari sa amin ni Mina ay nakatulog na kami pareho. Kinabukasan, maaga kaming nagising at wala na sa isip ko ang nangyari sa amin kagabi. Pero ang ipinangako ko kay Mina ay hindi nawala sa isip ko.
Pagkatapos ko ihatid si Mina sa bahay nila ay umuwi na rin ako. Kaagad akong humingi ng pera sa mama ko. Alam niyang bayad na ako sa tuition ko. Kaya nagdahilan ako na may kailangan pa akong bayaran sa eskwelahan. Marami akong paliwanag sa mama ko bago niya ako bigyan. Pero kalahati lamang ito sa tuition na kailangan bayaran ni Mina. Kaya tinawagan ko si Suzette para matulungan namin siya. Matapos ko ipaliwanag sa kanya ang kailangan ni Mina ay hindi ito nagdalawang isip na magbigay ng pera. Pero sa isang kondisyon, gusto ni Suzette na maging girlfriend ko siya after naming mag-graduate. At gusto ni Suzette na itago namin kay Mina ang pagtulong niya. At ipapalabas namin na galing lahat sa akin ang perang ibibigay ko sa kanya. Hindi agad ako nakapag-decide sa kagustuhan ni Suzette. Pero dahil iniisip ko rin ang magiging kinabukasan ni Mina kapag hindi siya makapagtapos, pumayag na ako. Pumayag ako sa kagustuhan ni Suzette. Matapos niya ibigay sa akin ang perang pambayad sa tuition ay kaagad akong nagpunta sa bahay nila Mina. Inabot ko sa kanya ang perang kailangan niya. Masayang masaya naman si Mina sa ginawa ko. Dumating na ang araw ng graduation namin. Pilit kong itinatago kay Mina ang aking nararamdaman. Magkahalong lungkot at saya. Masaya dahil sa wakas nakapagtapos na kaming tatlo, lalo na si Mina. Malungkot dahil iyon na ang huli naming pagkikita ni Mina. Kailangan kong sundin ang kasunduan namin ni Suzette. Nang gabing yon ay malungkot akong nagpaalam kay Mina. Alam kong nalilito si Mina sa akin. Nahirapan siyang intindihin ako. Umaasa siyang magiging kami pagka-graduate namin. Pero gumawa ako ng dahilan. Alam kong nasaktan ko si Mina. Naging girlfriend ko si Suzette kahit na si Mina ang laman ng aking puso. Pinilit kong kinalimutan si Mina at alam kong darating din ang panahon na matutunan ko siyang mahalin. Tutol ang mga magulang niya sa relasyon namin. Ayaw sa akin ng mga magulang niya. Ang gusto ng mga magulang niya na mapangasawa niya ay ang kagaya rin nilang mayaman at negosyante. Pero ipinaglaban ako ni Suzette. At wala rin nagawa ang mga magulang niya. Nagtrabaho kami ni Suzette sa isa sa mga kumpanya ng mga magulang niya. Lumipas ang mga araw, buwan at mga taon. Nagsama at nagpakasal na kami ni Suzette. Ipinadama sa akin ni Suzette kung gaano niya ako kamahal.
Hanggang sa unti-unti ko na rin nakakalimutan si Mina at natutunan ko nang mahalin si Suzette. Lumipas pa ang ilang taon ay hindi pa rin nabubuntis ang asawa ko at may napapansin akong pagbabago kay Suzette. Kaya naging madalas ang pagtatalo namin. Inakusahan niya akong baog o hindi magkaanak. Kaya nagpatingin kaming pareho sa doktor at nalaman nga namin na baog ako. At dahil doon naging madalas ang pag-aaway naming dalawa. Naging bihira ang pag-uwi niya sa bahay. At nagulat na lang ako na makipaghiwalay na sa akin ang asawa ko. Nag-file ng annulment case si Suzette, Kuya Roms. Pinawawalang bisa niya ang kasal namin. At makalipas ang 2 taon, tuluyan na kaming naghiwalay ni Suzette. Masakit man sa akin ay pinilit kong tinanggap ang lahat. Pakiramdam ko wala akong magawa. Tinanggal din ako sa kumpanya ng mga magulang niya. Hanggang nabalitaan ko na lamang na muling nagpakasal si Suzette sa anak ng kasosyo ng mga magulang niya sa kanilang negosyo. Lalo akong nalugmok, nahirapan akong tanggapin ang lahat. Ganun pa man, Kuya Rose, pinilit kong magpatuloy sa buhay. Pinilit kong kalimutan ang lahat. Naghanap ako ng trabaho. Nag-apply ako sa isang BPO company. Kaagad nga ako nakatanggap ng tawag mula sa HR nila at i-schedule ng interview. Araw ng Lunes, maaga akong dumating sa HR office para sa interview. Naroon na rin ang ilang mga aplikante na naghihintay na tawagin para sa interview. Maya-maya ay isa-isa na silang tinawag papasok sa loob. Naiwan ako sa labas ng opisina na nakaupo. Naghihintay na tawagin. Matyaga ako naghintay. Medyo matagal. At makalipas ang halos isang oras, narinig ko na ang pangalan ko. Nang pagbukas ng pinto ng opisina ay tumambad sa akin ang isang magandang babae na nakaupo sa harap ng lamesa, nakatap lamang ng pinto. Hindi ako nagkakamali, si Mina ang nasa harapan ko. Gusto kong lumabas ng pinto dahil sa nararamdaman kong hiya sa sarili ko. Pero naniig pa rin ang lakas ng loob ko at kagustuhan kong makabangon sa kinalalagyan ko. Lumalabas na isa-isa ang mga taong nasa loob ng office. Si Mina at ako na lamang ang naiwan.
Nakatitig sa akin si Mina, hindi ako makapagsalita. Malakas ang kabog ng dibdib ko. Nang makita ko siya ngayon, pakiramdam ko ay kagaya pa rin noong college pa kami habang ako ay in love sa kanya. Mahal ko pa rin si Mina. Kamusta ka na, Terence? Salita ni Mina. Mabuti naman po, ma'am, sagot ko. Dahil iniisip ko pa rin na bahagi ito ng interview niya sa akin at nagulat pa ako sa sumunod na tanong niya. Bakit hindi ka na nagpakita sa akin after nating mag-graduate noon? Tanong ni Mina. Part pa rin ba ito ng interview, ma'am? Tanong ko. Biglang ngumiti ng matamis si Mina sa akin. Nagtimpla ng kape at inabot sa akin. Nakahinga ako ng maluwag. Kinausap niya na kagaya ng dati noong nasa college pa kami. Matagal din ang pag-uusap namin para akong nabuhayan ng loob. Kinabukasan kagad ako nagsimula sa trabaho. Sa tulong ni Mina ay hindi naman ako nahirapan pa. Lagi akong excited pumasok para gustong gusto kong lagi nakikita si Mina. Hanggang sa kinausap ko na si Mina na kung pwede ko ba siya ulit ligawan. Pumayag naman si Mina pero sabi niya sa akin, "Single mom na ako, Terence. May anak na ako." Nagulat man ako sa sinabi sa akin ni Mina pero hindi naman yon malaking hadlang para sa pagmamahal ko sa kanya. Kahit ano ka pa, Mina, tanggap kita, mahal kita, at mamahalin ko ang lahat ng mahal mo. Salita ko sa kanya. Pinagbigyan ako ni Mina na muli ko siyang ligawan at minsang hinatid ko siya sa kanyang bahay ay ipinakilala niya sa akin ang kanyang anak. 5 taong gulang na rin at isa itong lalaki. Nang makita ko nga ang bata ay may iba akong nararamdaman na hindi ko maintindihan. Sakto isang buwan na ako sa trabaho ko at isang buwan ko na rin nililigawan si Mina. Napansin kong lumabas ng opisina niya si Suzette. Nang nawala siya sa paningin ko ay kaagad kong kinausap si Mina para tanungin kung ano ang ginawa ni Suzette sa opisina niya. Sabi sa akin ni Mina ay sa bahay na lamang daw kami mag-usap.
Nang gabing yon sa bahay ni Namina ay nag-usap kami. Sabi niya, sinabi lahat ni Suzette sa kanya. Ngayon lamang niya nalaman na ang perang ipinambayad sa tuition niya ay hati kami ni Suzette. Kasabay ng kasunduang maging kami ni Suzette at ililihim namin ito sa kanya. At ang hindi niya pagbubuntis ay sinadya niya yon. Umiinom siya ng pills ng di ko alam. Kasabot nila ang doktor na sumuri sa akin para palabasin na baog ako. Dahil sa utos ng mga magulang niya para mapadali ang paghihiwalay namin. Dahil naipakasundo na daw siya ng anak ng kanilang kasosyo sa negosyo. At ang isa pa ay nalulugi na ang ilang mga negosyo nila. At ang pagpapakasal na lamang ni Suzette ang solusyon para makabangon sila. Nagulat ako sa mga sinabi ni Mina sa akin at humihingi daw ng tawad sa akin si Suzette. Pero ang ikinagulat ko ay hindi totoong baog ako. Mahal kita, Terence, hanggang ngayon at hindi ko makalimutan ang gabing may nangyari sa atin noon sa bahay ni na Suzette dahil nag-iwan ito ng magandang alaala. Salita ni Mina at tinawag niya ang anak niya na kaagad namang lumapit. Terence, anak mo siya. Siya si Serge. Serge, ang daddy mo, si Terence. Salita pa ni Mina na kaagad naman lumapit sa akin ang bata at kaagad akong niyakap. Hindi ko na malayang tumulo ang mga luha ko. Hindi ko maipaliwanag ang tuwang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Masayang masaya ako. Alam kong kahit hindi ako humingi ng tawad kay Mina ay napatawad na niya ako. Kaagad ding lumapit si Mina at sabay niya kaming niyakap ni Serge. Masayang masaya kami, Kuya Roms, at alam kong hindi na kami maghihiwalay pa.